Hi guys! Isang magandang araw sa inyo mga mahal. Wednesday afternoon, pumunta nga kami ni Mahal dito sa Basilio Motor Shop G M A Branch dahil ipapa-C V T and air filter cleaning namin si Damboy. Open nga pala sila daily from eight A M to eight P M. Ayan, buti na lang pagkadating namin dito ay walang ginagawa si Kuya kaya naumpisahan agad niyang linisan si Damboy. Simula kasi nung nabili namin to si Damboy, hindi pa namin napapalinisan yung C V T niya. Kaya ayan, inumpisahan na ni Kuya na baklasin yung C V T at alisin yung mga parts ng panggilid ng motor para maumpisahan niya na itong malinisan. Syempre, paminsan-minsan, kailangan din nating ipa-maintenance yung mga motor para maging maganda yung takbo nito palagi. Pag hindi kasi natin to pina-maintenance, baka mas malaking gastos pa yung abutin natin kapag may nasirang parts ng motor. Bali pati yung air filter ay papakleaning na din namin ni Mahal. Kasi medyo matagal-tagal na nga din nung last na nalinisan niyang air filter ni Damboy. Anyway, ayan nga, at habang nililinisan yung C V T at air filter ni Damboy, ay naghintay-hintay muna kami dito ni Mahal sa Gedli at tamang watching lang kay Kuya. Niyaya pa nga ako ni Mahal na mag-unli wings dito sa katabing shop. Pero sabi ko, sa bahay na lang kami kumain mamaya pag uwi. At busog pa naman ako. Mas nagkikrave pa nga ako dun sa kwek-kwek sa labasan na maraming pipino kumpara sa Unli Wings. Kaya sabi ko sa kanya, mag-street foods na lang kami dun mamaya sa labasan pagtapos nito. Ayan nga, at tanggal na lahat ng mga parts ng panggilid ng motor. At masisimula na din siyang linisan isa-isa. Ayan o, tignan nyo guys, ang daming alikabok no, sobrang dumi. Naku, kung hindi natin yan papalinisan, good luck na lang talaga. Bali, ito pala yung itsura ng loob ng shop nila, ng Basilio Motor Shop G M A Branch. Available din pala dito ang iba't ibang parts ng Honda at Yamaha. Active din pala sila sa kanilang Facebook page at doon nyo makikita yung update ng iba't ibang gawa nila. Kaya kung may mga question or katanungan kayo, feel free to ask and message Basilio Motor Shop. Anyway, ayan nga, at tuloy-tuloy pa rin yung paglilinis ni Kuya sa mga parts ng panggilid ng motor. Kitang-kita nyo naman kung paano niya nililinisan yan ng bongga yung parts na yan. Diba? Wala talaga kaming masabi ni Mahal, very satisfied talaga. At kung satisfied din kayo sa video na to, ay wag na wag niyong kakalimutan na mag-react at mag-comment para makasali kayo sa mapipili namin ni Mahal na mabibigyan ng GCash. At i-share nyo na din yung video na to at kailangan meron kayong top fan badge para makasali. Let's go! Tsaka nga pala guys, sa may mga motor dyan, naisip nyo din ba to? Na akala mo kapag nagkamotor ka, mas mapapamura ka sa gastos, sa pamasahe, gano'n. Kasi nga may sarili kang pang-service. Pero literal na mapapamura ka talaga dahil mas magastos pa pala magkamotor. Char. Pero ang advantage kapag may motor ka ay mas mapapabilis yung biyahe mo at hindi na hassle mag-commute. At kahit na magpabalik-balik ka kung saan-saan, hindi makakain lahat ng oras mo kasi nga mabilis yung motor. Anyway, ayan nga, at patapos na si Kuya nalinisan yung mga parts ng panggilid ng motor. Kaya isa-isa na niya yan binabalik sa mga pagkakaayos nito. Kung nakita nyo nga kanina kung gaano yan kadumi, diba? Ngayon wala na yung mga alikabok at malinis na siya. Grabe, napakabusisi pala ng mga parts na to, no? Hindi ko kinaya. Tapos kay Kuya, easy-easy lang. Kaya sa mga nagbabalak magpa-C V T cleaning dyan, mag-visit na kayo dito sa shop nila.
Medyo may pagpag siya ngayon kasi Bago yung belt niya. Madulas pa.
Ayan nga at okay na, kaya kinabit na ni Kuya yung cover ng C V T. And overall, satisfied yung mga mahal nyo, kaya gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, na kung nagbabalak kayo magpa-C V T cleaning or naghahanap kayo ng mga parts ng motor nyo, gaya ng parts ng Yamaha at Honda, ay mag-visit na kayo dito sa shop nila. Dito lang yan sa Basilio Motor Shop, G M A Cavite Branch. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless!